Oh guys, ngayong araw pupunta ulit ako dun sa Grab, magpa-follow up ako. Kasi pumunta ako dun last week. Humingi ako ng tulong kasi nag-promise sila na sasagutin nila yung ano ko, therapy. Kaya isang linggo na wala pa rin email o text o tawag. Kaya pupunta ulit ako dun. Kala nyo, kailang naka-helmet ha? Ako rin. Init eh. <laughs> So e-bike lang ang gamit ko papuntang ano, Marikina. Last time, last Monday, ito rin ang gamit ko eh. E-bike lang din. Mas maganda na yung naka-helmet para protektado tayo sa araw eh. Ano man mangyari, self-accident or may maka-aksidente sa akin, safe yung ulo ko. Namiss ko mag-helmet, grabe. Full charge naman ng e-bike. Mula rito sa bahay hanggang Marikina, balikan na to. Basta pagpataas, second gear lang. Ano, may 1 and 2 and 3 gears. Pwersa, hatak, takbo. Kailangan lang dito marunong kang gumamit ng ano eh, ng tamang power. Ito ko lang, hirap mag-drive ng ano, may saklay. Miss ko magmotor ah. Hindi pa ako pwede sa motor eh. Delikado na mamaya. May tukod ko, masugatan na naman yung paa ko. Ayan, pagpataas tayo, number 2 lang. Kasi malakas siyang kumain ng power eh. So ano yung speedometer ko, 33 na raw ang speed niya. Nababasa kasi ito eh. Ay, gusto ko nang bumiyahe! Pag straight na, pwede nang mag 3 gears.
Sana may mapala ako kay Grab. Sana maibigay nila yung pangako nila sa akin na tutulungan nila ako hanggang therapy. Pending na pending na ako. Yung therapy na yan, hindi ko matuloy-tuloy. Hirap ng walang trabaho, guys. Sobra, 5 months na akong walang trabaho. Awang-awa na ako sa asawa ko. Buti na lang may biyenan kami na sinasagot yung pagkain namin, yung tubig. Sila nagbabayad ng tubig. Tapos sila sumasagot ng kakainin ko, kakainin ng asawa ko, ng mga anak ko. Ay napakaswerte ng may mga magulang. Kung wala kaming magulang, malamang nagugutuman kami ngayon palagi. Ang mga anak ko kawawa. At saka napakalaking bagay yung may sarili kang bahay. Yung di ka nangungupahan. Kung wala kaming magulang tapos nangungupahan lang kami tapos wala akong trabaho 5 buwan, tapos ang asawa ko, ang hanap buhay lang eh magtinda sa umaga ng shake. Tapos minsan magtuturo ng sayaw sa umaga, isa sa umaga, isa sa gabi. Minsan wala pa, tapos minsan ang turo niya sa umaga, ang bayad 250, minsan 300. Kasi nga hati silang dalawa ni Job. Job, salamat sa'yo. Kung masolo niya sana maganda. Hindi naman pwede yun syempre. Teamwork kasi sila. Asawa kong babayad ng Bombay, gatas diaper ng anak ko, pambili ko ng gamot. Ang daming gastusin. Hindi na nga lahat nakukuha eh kasi nga wala na akong trabaho. Ako kasi malakas kumita eh. Movie driver nga pala ako, guys. Maganda talaga kung maangkas ka man, move it. Maganda pa rin may sarili ka negosyo sa bahay. Just in case ano man mangyari, hindi ka magugutom, hindi ka mabibitin sa mga bayarin mo. Ayun, sa nararanasan namin, sobrang hirap. Gipit na gipit kami. Lahat ginawa na namin, pero ang hirap maging mahirap talaga. Okay, kung dito na tayo sa nadaan tayo ng C5. Sana wag tayo masita. Anong oras na? Mabuti na ako ng break time. Malamang alaw na na ako mga entertain nito. Anong oras na ako makakabalik? Marikina na ako. Ayun o, SM City, Marikina. Riverbank Center na ako. Riverbank Center. Malapit na ako sa Marikina Grab Hub. Hindi ko alam kung ilang kilometers to. Pero kinaya ni e-bike. Basta full charge ka, balikan na to. Follow up, sir.
Dito na tayo sa Grab office.
Pala yung check lang yung mga ano.
Dito na ako guys. Tapos tayo. Nagtrap ako ng konti ah.
Kaya nung pangalawa,
Init boy.
Many, many minutes later.
So yun guys, nakapag-follow up na tayo. Maganda naman ang trato nila sa akin dito. Okay naman. Nakausap ko yung pinaka-head ng safety, yung nag-aasikaso ng mga na-aksidente. So guys, mabilis lang ako dito. Pabalik na ako sa bahay. Nakiusap ako sa kanila na baka nga kung maaari sana mapabilis para makapagtrabaho na tayo. So nag-promise nga sila na tutulungan nila tayo hanggang makapag-therapy ako. Mabilihan ako ng pangsuporta sa paa. Yun lang naman ang hinihiling ko para makapagtrabaho na tayo. Thank you, Paps. So, uwi na tayo guys. Naasikaso naman ako ng maayos ni Sir Safety. Hindi ko alam kung anong pangalan niya eh. Pero siya yung nag-asikaso sa akin. Ay, salamat. Nasa crossing na ako, Shaw Boulevard. Palagay ko, didiretso na lang ako rito para dire-diretso pababa. Bawal nga rito eh. Pero sige, ano naman ako eh, PWD. Siguro naman papayagan ako dyan. Wala ko ibang madadaanan, boy. Ito na ang pinakamalapit at pinakamadaling daan para sa akin kasi dire-diretso sa pababa yung daan. So, di ano kakain ng battery power. Medyo napaganda ang daan ko rito. Yung dire-diretso pababa, oh.
Town. Omar B. And see you all.